Ayan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Sa episode na ito, ano po? Update ko po kayo dito sa ating mga punla po naman, kangkong at saka po aring inasik nating dalawang lata na singkang. Oh, yun oh. Dini po sa atin ay lagi pong madalas ay ganito. Lagi po bang may ulan? Yan oh, masama na naman po ang panahon. Ay pansin ko po aring ating punla. Sayang ito pagka yung hindi gaanong maano po ba ng ulan. Yung matigilan, oh. Pagkagaganda na, oh. Yan. Ah, pagkagara. Yan na po yung ating singkang. Ngayon po ay parang laging ano ay. Ang tawag po namin sa ganitong panahon, marami palusutin. Oh, yung kumbaga alagain talaga. Oh. Sayang aray, oh, ilang days na pong maulan dito. Tapos ganyan lang ganyan yung ating punla. Nabababad sa ulan na ay. Ngayon po, ang makakapagpabuhay, di may mga greenhouse. Oh. Kagaya natin, nasa open space tayo. Yan, umulan na naman, oh. Dumali na naman. Pagaganda na po pa man din. Ayan, lakas na po ng ulan. Para nagkaka-idea po ako din na ano ay. Nalagyan natin ng kaunting bubong po ba? Yung parang sa greenhouse din at gawa po ng ngayon. Ayun po mga kasabayan natin. Ahirap, ahirap na po magpabuhay ng buto. Para nagkaka-idea po ako din eh. Oh. Parang pwede nga, ano, katbubungan natin. Kahit basta trapalaan po. Gawa ng nabababad ay. Yan po, nakikita kong para makapagpaligtas ng halaman. Bububungan, halimbawa. Yan, ang ganda po naman ay. Pero pag nabababad, nagtutubig na siya. Yan, ang ganda na po pa man din. Oh. Yan, ang bilis po ng ulan. Kanina ay mainit yan po. Oh. Yan po lugar na yan, init. Tapos bigla na lang ako na atake ng ulan.
Ari pong ating taniman, ako'y nagkaka-idea na kung kakayanin, siguro bukas ito po yung tatrabahuhin namin. Pabububungan ko siya. Bububungan po natin, oh, nung malaki po nating plastic doon sa unahan ng bahay. Para makalusot. Gawa po ng pag po ganito yung panahon, uh, malamang-lamang po tataas ang presyo ng gulay. Ano po sanhi? Yung iba po hindi na nasubok magtanim. Yung iba nagtanim, natutunaw. Oh, kaya po yan ang nagiging sanhi na pwedeng pagkalugi, pwedeng pagkitaan, o pwedeng panablahan. Oh. Di tayo po ay susubok. At narito na eh. Kapote, lagyan natin ng malaking plastic po. Yan po siguro bukas ang ating gagawin. Ay na, kahit ating balik-balikin na eh. Oh. Ganda talaga ng sibol. Oh. Ganda ng punla natin. Oh. Ang makakapagpaganda po ngayon dito ay yung mga nasa ano. Yung nasa greenhouse. Oh. Dito, try natin. Kahit po magtrabaho tayo dito, umaabala kung alam naman natin pong pakilasa ko ay parang lulusot po ba. Gawa po ng sa ulan. Ilang araw pa pong ulan. Yan po ay manghihina na. Oh. Hindi man lang sila nakakaano ng maghapon ng araw. Yan, yan po ang ganap sa ating singkang. Ari po naman yung ating kangkong. Oh. Ah, pagkakagara na. Oh. Kapal ng sibol. Oh. Kangkong. Yan na po yung ating mga kangkungan. Dito na po natin inaano, inililipat. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Walo. Bali, sampu. Andito pa po yung ano, dalawang plat. Kangkong po naman medyo na laban-laban sa ano, sa ulan. Oh.
Yan na po ang update sa ating kangkong. Ito po naman lahat, hindi gaano na na-istakan ng tubig. Malalalim po itong banda dito. Yan na po ang ganap sa ating mga punla. Ito hinakot ng langgam. Dami rin palang hinakot ng langgam oh. Halos kalahati nahakot ng langgam oh. Dito siguro, dito, dito, dito po nanggaling yung langgam. Umahon pa pagayan. Unaanod yung iba. Aba, pakadami na rin naanod. Kangkong to ah. Hmm. Naanod. <clears throat> Tatanim po natin. Para po tama sa kama. Naanod, isang tumpok. Mm. Yung pong iba nagtatransplant ng ganito. Panibagong kangkong po uli oh. <clears throat> Oh, naista ka ng tubig oh. Yan oh.
Yan po yung ating mga kangkong. Yan po ay halos magkasabay pinunla itong singkang at kangkong. Yun po ang nakikita kong idea dyan sa singkang. Medyo mahina po siya sa ulan pagka maliliit pa po. Kaya siguro po, abangan nyo po yung, yun yung magiging project natin dyan. Gagawa natin ng bubong. Oho. Ari pa po yung kangkong pa oh. Ganda ng sibol. Kangkong. Halatang halata ho yung pagkatunaw ay oh. Tunaw ang ibang pananim. Mm. Kangkong ang matapang-tapang oh. Ayun po, nakikita kong idea po sa ating taniman. Ano? Kahit po medyo dagdag trabaho tayo, kung kakaligtas man natin pananim, gagawin po natin. Oh. Baka sakali po na isa tayo sa tutuloy sa pagtatanim. Yung pong iba ay umaatras po ay pagka ganitong tag-ulan. Gawa nga ho ng minsan, hindi naman nakakasimot ng presyo. Ay di yun, di tayo susubok. Baka sakali po. Siguro po, gagawin natin dito, maglalagay tayo muna ng mga kawayan. Marami po naman tayo dong trellis. Kawayan kahit sentro lang sa gitna po. Pwede yan. Madalas po talaga ang ulan. Gawa ho nito, ulumluman. Ano siya, yung patay. Marami po apektado ng sira. Oh. Yan, oh. Dito. Hindi na po ito nabuhayan. Oh. Damo na lang yung, ay, wala na pati. Mas nanguna. Ito po, ayos-ayos pa to. Yan po ang ano natin pagka yung tag-ulan. Ika nga magiging kalaban. Pag tag-araw naman, ang insekto labasan-labasan din po at naglilipadan sila. Oh, lahat po naman, sa lahat ng pagkakataon po, ah, maraming kalaban. Pag po tag-araw naman, ang problema ay tubig. Aho, yan, namahal din ang presyo. Yan po ang nagiging sanhi ng pagtaas ng Mga ano po natin, pananim. Oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.